So what's up mga birds? So yan mga birds, yung mga alimokon natin mga birds. So si Civic, Phantom at Supra. So yung nasa gitna, yan si Phantom mga birds. Yan sa kaliwa, si Civic. At yan namang nasa kanan, si Supra. So pinagtabi ko si silang tatlo mga birds para tingnan kung matapang na ba to si Phantom. Yan mga birds. Ganyan na ako mag-train ng alimokon mga birds. At para na din malaman yung mga birds kung matapang na ba din yung under training nyo. Kung nakikipagkita na ba sa mga veterano mong mga katin. So as usual mga birds, mata hindi pa gaanong matapang to si Phantom. Hindi pa gaanong takot pa sa mga ibang mga katian natin, yung matatanda na katian. So pero mahuni na. Napakahuni na dito sa bahay. So pag pinatabihan, natatakot. Pero, pero pag isa lang nakatian yung pinakita mo, talagang iimbur yan. Pero pag dalawa, medyo matakot pa. So ayun lang mga board, salamat.